Ano ang usapan ninyo as in specific instruction sa iyo para masabi mo na talagang sangkot dito sa patayan umano si Mister Ang?
Ah, katulad niya na sinasabi niya na dahil, so sige, tawag mo na yan kay Bito. Pangalawa, yung pera na galing ah, pambayad doon sa mga pulis na mga dumukot, galing mismo sa kanya, minsan doon sa mga anak niya na binanggit ko doon sa aking ah, affidavit.
Mm. Pinag-usapan niyo ba talaga yan? Ah, talaga bang nasa plano niyo yan diyan dito sa kumpanyang ito na nam- nangangasiwa ng sabungan na kapag may mga nagchochope, eh, papatayin? Don?
Yes, sir. Yung isang grupo kasi na yun,
Sandali, nagpuputol-putol ka lang. Uh, hello, Don?
sir, noong time kasi na maraming nandaya, ah, nagmi-meeting yung mga yan.
Oh, sandali. Go ahead.
And nagsabi si Mister Atong Ang, kung hindi natin galawin, ah, hindi natin ah, gawin to, babagsak yung negosyo natin at hihina ang kikita natin. Mayroong mga tao na sa grupo nila na ayaw talagang pumayag. Pero majority ang mas marami ang pumapayag. Kaya tinutuloy nila yan. Ngayon, sabi ni Mister Atong Ang, kung hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. Nandyan lahat yung alpha nakikinig. Pero may mga tao na mga mababait, ah, yung hindi ko sinali sa, sa ano ko.
Sa affidavit? Oo. Yung sina yung sina yung sinasabi mong alpha, alpha, ano ibig sabihin nun?
Yes, sir. Sa affidavit ko. Sila yung mga miyembro. Yung sila yung uh, pinaka nasa top rank. Ang chairman nila ay si Mister Atong Ang.
Mm. Yung voucher na sinasabi mo, no, na hawak mo ngayon, no? Sa voucher na iyon, ah, ano ang nakasulat? Ano ang nakalagay?
Ah, ang nakalagay kasi doon, halim, uh, yung monthly ni yung isang pinaka-team leader, and then yung uh, intel lang kasi nakalagay doon. Pero alam na yon ng opisina, alam na ng mga anak niya yan. Pag sinabing intel, may katayan na na nangyayari.